Bimby, kailangan nang mag-work para sa medical bills ni Kris Aquino. Matapos ang kanyang health update, ibinunyag ng Queen of All Media na si Kris Aquino na uuwi sa Pilipinas ang kanyang bunsong anak na si Bimby next month. Paliwanag ni Kris, kailangang magtrabaho ni Bimby dahil tumataas ang kanyang mga gastusin sa pagpapagamot. Iyan ang ibinunyag ng dating T V host, matapos siyang batiin ng isang fan sa kanyang pinakabagong post sa Instagram. Say ng netizen, "Love you madam. Be well, we are all praying for you." Sagot naman sa kanya ni Kris, "Bimb might go home after my birthday. He needs to work because my medical bills are already getting higher and higher." Isa pa, base sa naging tugon ng dating T V host, lumalabas na papasok sa entertainment industry ang kanyang anak, dahil binanggit niya ang pagkakaroon ng screen name. Ayon sa celebrity mom, hindi na raw papalitan ang pangalan ni Bimby. The stage mom is already saying no to a name change. He'll stay as Bimb. No last name, like Drake, saad ni Kris. Kung matatandaan, sinabi ni Boy Abunda noong Hulyo ng nakaraang taon, na kinukonsidera ang anak ni Kris para sa isang acting role. Sinabi ng legal guardian ni Bimb na nagkaroon sila ng exploratory meeting sa talent agency na Cornerstone Entertainment. Kwento niya sa programang Fast Talk, totoo po yan na doon sa pag-uusap namin ay, we were trying to explore kung ano ang mga pwedeng mangyari. The possibilities. Kung pwede bang mag-artista si Bimb, ano ba ang gagawin? But it was more of an exploratory meeting, paliwanag niya. Nabanggit din ng T V host na ang pagpupulong ay may consent mismo ni Kris na kasalukuyang nasa United States at sumasailalim sa medical treatment. Samantala, idineklara na lang ni Kris sa publiko na siya ay may bagong autoimmune ailment na tinatawag na lupus. Ayon kay Kris, humina ang kanyang katawan, at bumaba ang kanyang timbang kasabay ng kanyang kawalan ng gutom. Ayon sa Queen of All Media, ang mga sintomas ng S L E, o Systemic Lupus Erythematosus, ay ang pinakamadalas na uri ng lupus. Kinikilala ng maraming tao ang S L E bilang isang sakit na autoimmune kung saan inaatake ng immune system ang sarili nitong mga tisyo, na nagdudulot ng malawakang pamamaga at pinsala sa tisyo sa mga apektadong organo, ayon sa isang website ng kalusugan. Pero sa kabila nga ng kanyang lumalalang kondisyon, naniniwala pa rin si Kris na siya ay gagaling.